Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Ako po si Kay Orongan, twenty-seven years old, nakatira po sa Dasmariñas City, Cavite. Lima kaming magkakapatid. Ako yung middle child. Um, masaya naman kami magkakasama. Um, si Papa, good provider naman siya sa family. Uh, mapagmahal sa amin. Lahat ng kailangan na bibigay naman. Lagi naming bonding kapag kasama si Papa. Umaawit, ganun. Tapos sumasayaw. Yun yung lagi na yung bonding, naglalaro. Yan. Mula elementary hanggang high school, lahat ng school projects ko, lahat ng activities ko, si Papa yung kasama ko palagi sa school. Kapag recognition, graduation, aakyat sa stage, si Papa lagi kong kasama. Nung time na yun, um, galing ako sa school, pag uwi ko, sabi ng kapatid ko, nagsusuka si Papa ng dugo. Tapos hindi ko alam yung gagawin. Tapos si Papa, sabi niya lang sa akin, bahala na. Wala na. Hindi na namin nadala sa hospital. Tapos hindi ko alam yung process, hindi ko alam sino lalapitan ko. Ang tagal mag-sink in na pinagpahinga na si Papa hanggang college. Kasi hindi ako yung nag-open up sa iba. Kay Papa lang ako nasanay na kay Papa ako lagi nag-open up, nag-share lahat. Sobrang nagkawatak-watak kami. Ang hirap mag-reach out. Hindi ko alam kanino lalapit. Eh patapos na yung third year high school ko, hindi ko gustong huminto. Kasi nasa honor list ako. Ayoko mapabayaan kasi pinangahawakan ko yung sabi ni Papa na kailangan mo magtapos. Doon ang ginawa ko, ini, hindi ako marunong maglaba, magluto. Ang ginawa ko, doon sa teacher ko, tumanggap ako ng labahan ng teacher ko, ng advisor ko. Taga-check ng mga papel niya, taga-records. Yun ang ginawa ko, sideline. Tapos hanggang sa lumipat kami dito sa Caloocan. Nung paglipat namin, dun inisip ko na kahit sa pa- maliit na paraan, makatuwang ako. Tinuloy ko lang yung paglalabada. Nangangapa ako kasi bago. Sinasabi ko si Ante, paano tumanggap ng sideline. Bukod sa paglalabada, tutorial session, kasi doon mas gamay ko yung pagtuturo sa primary, sa mga bata. Yung gusto kong mag, ba, hirap sa pagbabasa, ganun, tinutulungan ko. Ang unang tanggap ko nun, twenty pesos. So yung twenty pesos na yun, kahit isang sardinas lang, okay na kami, may pang ano na kami, ulam sa tanghalian. Saturday lang siya pwede, tas Sunday, tumutuwang ako sa gawaing bahay. Bukod doon, pagka-graduate ko ng high school, kailangan kong pumasok sa pagiging kasambahay. Kahit hindi ko kaya yung pagiging kasambahay, pinasok ko. Huminto ako ng isang taon. Hindi ko nakayanan. Bumigay yung katawan ko, as in nagkasakit ako. Hindi ko kinaya. Nag-apply ako as student assistant sa school, tapos nag-apply ako ng mga scholarship sa ibang organizations. College na ako ng time na yon. Monday to Saturday, kailangan kong dumuty as student assistant sa school, inventory, tapos mga reporting sa TESDA. Ako yung may hawak sa paperworks. Kaya Sunday, dun lang ako. Umaga, kailangan kong maglabada. Tapos pagdating sa hapon, kailangan kong kung pwede magbantay ng bata. Yun ang ginagawa ko para may panggastos ako sa isang linggo. Yun lang yung ginagawa ko. Pag hanggang sa nakatapos ako, hanggang sa dumating na O J T, kailangan ko ng mas malaking pera. Hindi kaya yung sideline, sideline, five hundred. Yun, ang ginawa ko nung time na yun, nag-risk ulit ako, nangutang ako. Yung isang libo na yun, <clears throat> inutang ko sa kakilala ni ante. Tapos sabi ko, pagka-graduate ko, makakahanap agad ako ng trabaho, tapos babayaran ko. Sa awat tulong naman, salamat sa Diyos, nung pag-apply ko sa isang school na yun, ang bungad sa akin, willing ka bang magturo ng senior high? Tapos sabi ko, opo. Tapos yun ang binigay na teaching load agad sa akin. Thankful and napaka-grateful sa, sa awa tulong ng Diyos. Kasi kung hindi siguro ako nagkaroon ng lakas ng loob din, siguro yung mga depression, anxiety, hindi ko nakayanan yun. Naging motivation siya as ano, para maging emotionally, physically, mentally maging strong sa awa tulong ng Diyos.
Yung pamilya namin. Sa awa't tulong ng Diyos, sa sobrang dami namin pinagdaanan, buo ulit kami. Sa ngayon po, sa awa't tulong ng Diyos, isa na po akong licensed professional teacher. Nagtuturo po sa isang international school. Ayun po, awa't tulong po, nakakapagpatuloy at nakakapagbigay uh, suporta sa, hindi lang po sa pamilya ko, pati na rin po sa ibang tao. Um, sa mga may pinagdadaanan po, mga, sa mga problemang kinakaharap sa buhay, itinitest lang yung sarili mo kung hanggat kaya mong bumangon, babangon ka sa awa tulong ng Diyos, hindi ka naman pababayaan. Kailangan mo lang panghawakan yung uh, pananampalataya mo sa Diyos. Huwag po tayong susuko sa buhay, laban lang.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.